Isang lola sa Thailand biglang nagising habang pinaglalamayan ng kanyang pamilya. Talaga nga namang masakit ang mawala ng minamahal sa buhay, lalo na kung hindi mo ito inaasahan. Pero ang isang mag-anak sa Thailand, pinagdadalamhati na ang pagkawala ng kanilang lola. Pero umatras ang lungkot at napalitan ng gulat ang naramdaman ng mga ito nang biglang bumalik ang buhay ng matanda. Kung anong nangyari sa lola, eto. Sa probinsya ng Buriram sa Thailand, natagpuan ng lola na si Pua Sirepweng na tila wala na raw buhay. Sa loob ng halos isang oras, hindi raw ito nagigising kahit na ano pang gawin ng kanyang apong si Somay Dilaat. Kaya tinanggap na lang ng pamilya na wala na ang kanilang lola at hindi na muli pang makakasama. Ipinatawag ang mga kamag-anak ni Dila at upang magbigay galang at mamaalam sa matanda at nagpatawag na rin ng rescue team na tutulong upang mailipat ang mga labi ni Sirepweng sa isang malapit na templo. Pero makalipas ang apatnapung minuto, himalang nanumbalik ang katawang lupa ng matanda at tila nag-iba ng katauhan dahil ibang-iba ang mga ikinikilos nito. Ang lola raw kasi tila isang bata na palaging iritable at naghahanap ng matatamis na pagkain. Sa isang pahayag, sinabi ni Sirepweng na habang wala siyang malay ay meron siyang nakitang monk na kanya pa raw nakausap at inihatid pa raw siya. Naniwala naman ang kanyang pamilya na ang mga magagandang ginawa niya ang dahilan kung bakit siya muling nabuhay at nag-imbita pa ng monk sa kanilang bahay upang pasalamatan. Samantala, sinabi ni Dila At na nasa magandang kondisyon daw ang kalusugan ng kanyang lola. Ikaw, naniniwala ka ba na posible ang karanasang ito ng nasabing lola? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.